Ang nakaraan. Matagal nang naglalaro sa isip ni Ghislaine ang mga alaala ng kanyang nakaraang buhay. Ang mga pagkakamali, mga pagkakataong sinayang, at ang masakit na katotohanan na hindi niya naingatan ang mga mahal niya sa buhay. Paulit-ulit niyang iniisip kung paano niya babaguhin ang lahat ngayon na nabigyan siya ng panibagong pagkakataon. Habang nakaupo sa gilid ng kanyang kama, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad na kanyang pinasan. Alam niyang ang bawat desisyon niya mula ngayon ay maaaring magdala ng buhay o kamatayan, lalo na para sa kapatid niyang si Elena. Ngunit sa kabila ng lahat, alam ni Ghislaine na kailangan niyang maging matatag. Isang malalim na buntong hininga ang kanyang binitiwan bago niya narinig ang dahan-daang pagbukas ng pintuan. Ang pagpapatuloy ng kabanata. "Opa, andyan ka ba?" Tanong ni Elena habang sumilip sa loob ng silid. Sa bigat ng kaalaman na ito, bigla siyang kumilos ng pabigla-bigla. Tumayo siya at niyakap si Elena ng mahigpit, na ikinagulat nito pati ni Belinda, na tahimik lang na nanunood mula sa gilid ng pintuan. "Ano to, kuya? Kalokohan na naman?" Tanong ni Elena, namumula pa sa kaba. Ngingiti-ngiti si Ghislaine. "Miss kita," sagot niya, ngunit alam niyang may mas malalim na dahilan ang mga salitang iyon. "Anong miss-miss? Ang creepy mo, kuya?" Sigaw ni Elena sabay tulak ng malakas kay Ghislaine. Napaubo siya sa sakit. "Ang lakas mo ah, parang kalabaw sa fiesta," bulong niya habang nagkakamot ng ulo. Tahimik pa rin si Belinda. "Grabe ka, walang preno," sabi nito sabay tawa ng mahina. Tumawa si Ghislaine, pero alam niyang ang mga darating na araw ay hindi basta laro. May misyon siya, isang misyon na hindi na niya maaaring mabigo. Nadismaya si Ghislaine sa sarili, hindi makapaniwalang nasabi niya ang ganoong kalupit kay Elena noon. Sa sobrang hiya, napakamot siya sa ulo at sinabing, "Pasensya na, tigas kasi ng ulo ko dati." Alam niyang sa nakaraang buhay niya, naging pabaya at wala siyang malasakit kay Elena. Biglang napahinto si Elena. "Natamaan ka ba sa ulo? Siguro nabagok ka kaya ang drama mo ngayon." Sagot nito habang umiiling. Si Belinda naman, hindi mapigilan ang tawa, tila aliw na aliw sa eksena. Si Ghislaine, medyo napasimangot, pero bago pa siya makasagot, biglang sumakit ang katawan niya, parang binagsakan ng mabigat na bato. Napaluhod siya sa sakit at napapikit ng mariin. Si Elena, hindi na nakapagpigil sa pang-aasar, sabay sabi, "Oh, ayan.
Ang hina mo kasi, parang bibe na nilanat. Habang natatawa ang dalawa, napangiti si Ghislaine. Namiss ko to, sabi niya sa isip. Ang saya pala ng ganito. Pero habang natutuwa siya sa sandaling iyon, bigla siyang napaisip sa paparating na pista, yung pista na huling beses niyang dapat nakasama si Elena. Noon, tinanggihan niya si Elena na sumama sa pista, ginamit niyang dahilan ng raid squad training. Pero hindi niya malilimutan na pagkatapos ng pistang iyon, natagpuan ang katawan ni Elena na wala ng buhay, kasama ang mga bodyguard nito. Dapat ako ang kasama niya noon, bulong niya sa sarili, dama ang bigat ng kanyang konsensya. Biglang may kumatok sa pinto. Bumungad sina Jemol at Philip, ang dalawang bodyguard ni Elena, na halatang may dalang mahalagang balita. Elena, kailangan na po nating umalis, sabi ni Jemol, pero si Elena, parang nanay na galit, sabay sabi, hindi ba sabi ko, maghintay kayo sa labas. Huwag kayong makialam dito. Si Jemol ay humingi ng paumanhin, ipinaliwanag niya na isang tagasilbi ang nag-request kay Elena na pangasiwaan ang paghahanda para sa pista. Si Ghislaine, medyo naguguluhan, ay nagtanong kung bakit si Elena ang kailangang mag-asikaso ng ganoong bagay. Biglang sumingit si Belinda, nang aasar pa, sinabing hindi niya malalaman ang sagot dahil tamad siya mula pa noon. Dagdag pa niya, kakaiba raw na pati ang dalagang tagapagmana ay kailangang tumulong dahil kulang na kulang na ang mga manggagawa sa Perem. Habang papaalis si Elena, sinabi niya kay Ghislaine na mag-ingat. Habang iniisip pa rin ang kakulangan ng mga manggagawa, napaisip si Bida na sa kanyang nakaraang buhay, wala siyang pakialam sa mga ganitong bagay. Ngayon, gusto na niyang maging mas kasali. Kaya nag-alok siyang tumulong, na labis namang ikinagulat ni Elena. Si Belinda, napahinto rin sa pang-aasar, tinanong kung seryoso ba siya, habang si Elena naman ay nagtaka kung nasuntok ba siya sa ulo. Ilang sandali lang, habang naglalakad sila sa abalang kalye, tinawag ni Ghislaine si Elena at sinabing gusto niyang tumulong. Sumigaw si Elena, lumayas ka nga dyan. At sinabihan siyang masyado raw natatakot ang mga tao para magtrabaho nang andyan siya. Napalingon tuloy ang mga tao sa paligid. Nainis ang bida, ganyan ba ang trato mo sa gustong tumulong? Ngunit itinulak lang siya ni Elena, at sinabi ulit na ang pinakamainam niyang magagawa ay umiwas na lang sa gulo. Habang tinutulak siya ni Elena, biglang sumagi sa isip ni Ghislaine ang alaala ng pagkamatay nito. Natagpuan ang katawan ni Elena malapit sa mahirap na distrito, malayo sa lugar ng pista. Napagtanto niyang may nanadyang nagdala o nagpilit na dalhin siya roon. Ngayon, sigurado siyang kailangan niyang malaman ang pasikot-sikot sa kanilang lupain para maiwasan ito. Biglang may tumakbo papunta sa kanila. Nakilala ni Ghislaine ang lalaki, si Fergus, isang matandang kabalyero. Halatang nakahinga ng maluwag si Fergus nang makita siya, at sinabi nito na mabilis siyang pumunta nang marinig ang balita tungkol sa atake ng mga orc.
Subukang iwasan ang paksa, sinabi ni Ghislain, tama na yan. Ngunit sinunggaban ni Elena ang pagkakataon at sinabing kakaiba ang kilos ng kanyang kuya mula nang magising ito. Agad niyang inutusan si Fergus na ihatid si Ghislain pabalik sa kwarto nito. Siyempre, bilang tapat na lingkod, sumang-ayon si Fergus, kahit pa ikinainis ito ng bida. Minsan pa, ang reputasyon ng bida bilang isang spoiled na noble ay naging hadlang sa kanya para seryosohin. Tinanggap na lang niya ito, at nagpasya na gamitin ang susunod na linggo para mas maintindihan ang mga nangyayari sa paligid ng kastilyo. Pagkatapos, tinanong niya si Fergus kung tama ba ang naaalala niyang may lumang training field sa kastilyo, at iniutos na dalhin siya roon. Nagulat si Fergus at nagtanong kung bakit niya gustong pumunta. Simple lang ang sagot ng bida, mag-e-ensayo ako. Halos malaglag ang panga ni Fergus sa gulat, pero sinamahan pa rin siya. Pagdating nila sa training field, nagulat si Ghislain sa kondisyon nito. Inakala niyang sira-sira na ito, pero maayos at kumpleto pa rin ang mga sandata at pasilidad. Napansin niyang mas maganda pa ito kaysa sa mga lugar na pinag-ensayuhan niya noong bayarang mandirigma pa siya. Ipinaliwanag ni Fergus na pinanatili nilang maayos ang lugar sakaling gustuhin ng bida na gamitin ito. Dagdag pa niya, inisip nilang baka panandalian lang ang interes nito sa pag-eensayo. Habang iniikot ang paningin sa paligid, napaisip si Ghislain, sa nakaraang buhay niya, si Fergus ba ang nag-aalaga ng lugar na ito? Malamang nga, kaya't tinapik niya sa balikat si Fergus, at pabirong sinabi, haba-habaan mo ang buhay mo, ha? Ang mamatay kasi, hindi talaga masaya. Napatitig si Fergus sa kanya at nagtanong, para kang nakaranas na niyan, ah. Tumawa lang si Bida at binago ang usapan, sinabing maaari nang umalis si Fergus dahil magsisimula na siyang mag-ensayo. Nang mag-isa na, tahimik na umupo si Ghislain sa gitna ng training ground. Napagtanto niyang sobrang makitid ang kanyang pananaw sa nakaraan. Naisip niya ang mga susunod na linggo, at ang alaala ng kanyang nakaraang buhay, ang katotohanan na ang pagkamatay ni Elena ay kagagawan ng isang kalapit na Panginoon. Ang trahedyang iyon ang naging mitya ng digmaan na nagwasak sa pamilya Perem. Alam niyang ang kamatayan ni Elena ang ugat ng lahat, at ngayong nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon, gagawin niya ang lahat para itama ito. Huminga siya ng malalim at sinimulang ipunan ang mana sa paligid niya. Ang mana, isang mahiwagang puwersa, ay nagbibigay sa tao ng kakayahang lampasan ang kanilang natural na limitasyon. Karamihan sa mga tao ay nahihirapang makita at hilahin ang mana, pero sa bida, natural na natural lang ito kahit pa nasa gitna ng kaguluhan. Dahan-dahan niyang pinagsama-sama ang mga particle ng mana sa hangin para bang umiikot ng sinulid.
Gamit ang karanasan mula sa libu-libong laban, madali lang sa kanya ang pagbuo ng isang mana core, isang concentrated na enerhiya. Ngunit alam niyang hindi sapat ang simpleng pagbuo ng mana core. Sa nakaraan niyang buhay, natutunan niya ang mga advanced techniques mula sa kalahating sunog na aklat ng mahika. Sa pagkakataong ito, ipinanata niya sa sarili na masusupol niya ang mga teknik na iyon at magiging handa para sa mga darating na laban. Si Ghislain ay nakatuon ng husto, parang nasa isang reality show kung saan kailangan magpakatagtag. Pinipilit niyang lumikha ng maraming mana core sa katawan niya, isang teknikal na napakahirap at medyo delikado na ginawa niyang parang ordinaryong gym routine sa nakaraan niyang buhay. Sa pamamagitan ng pagbubuo ng mga mana particles at pagsasama-sama ng mga ito tulad ng mga puzzle, nakagawa siya ng ikalawang core at pangatlong core, mas marami pa kaysa sa kayang gawin ng isang ordinaryong tao. Siyempre, hindi libre ang mga ganitong bagay. Habang pinipilit niyang mag-form ng tatlong core ng sabay-sabay, halos masabugan ang utak ng ating bida sa sakit. Parang may mga lilipad na bituin sa paligid niya at damaloy ang dugo mula sa ilong at bibig niya. Huwag nang itanong kung ano ang pakiramdam, kasi parang tinuhog siya ng buong kalawakan. Bagamat kaya niyang gumawa ng 5 core sa kanyang nakaraan, tinanggap na niya na 3 lang ang kaya niya ngayon, parang budget meal na hindi pwedeng gawing 5 star. Ang sakit na nararamdaman niya ay katumbas ng isang buong linggong walang tulog, kaya't habang tinitiis niya ito, naalala niya ang pagkatalo niya kay Idan sa nakaraan niyang buhay. Hindi naman siya natalo dahil mas magaling si Idan, kundi dahil wala ng mana na natira sa katawan niya, parang isang cellphone na walang charge. Kung patas lang ang laban, panalo siya. Pero, si Idan, dala pa ang buong kabalyero na team para tapusin siya habang naglalakad siya patungo sa pagkatalo. Ang alam ng bida na, hindi pa stable ang teknik niya, pero hindi naman siya papatalo. Laban lang, sabi nga nila. Para sa ngayon, sakto na ito, lalo't bata pa siya at may kaalaman na tungkol sa mga susunod na mangyayari. Tumayo siya, pinunasan ang dugo, at tahimik na nangako sa sarili, hindi na siya makakaligtas sa akin. Siguradong matatanggalan siya ng titulo. Habang iniisip ang mga plano, sumumpa siya na tatanggalin ang mga traidor sa likod ng pagbagsak ng House Delay, mga hindi pa nakaramdam ng karma. Isang linggo makalipas araw ng pista, hinayla ni Ghislain ang sinturon sa kanyang baywang, kinabahan pa yata sa sobrang higpit, at inihanda ang kanyang espada at ilang maliliit na pampasabog. Kumpleto na ang lahat, at ngayon ay parang naglalakad siya patungo sa isang secret mission.
Pagpasok sa kalye, masigla ang mga tao sa pagdiriwang ng pista, at parang kasali siya sa isang malaking parade. Nasa gitna siya ng kasiyahan, nang biglang may isang boses na tumawag sa kanya. "Ghislaine," tanong ni Elena, parang may shock factor pa sa boses. "Pumunta ka, hindi ko inaasahan. Hindi ka ba't hindi mahilig sa mga ganitong okasyon?" Si Ghislaine, na may kalmadong muka, sumagot ng, bilang paboritong anak ng Perem, kailangan talaga akong dumalo. May image na pinapalabas. Habang nakatingin si Elena, hindi ito kumbinsido. Lately, parang may ibang Ghislaine. Narinig kong wala kang ginawa kundi mag-ensayo. Parang bigla kang naging knight in shining armor. Iba nga eh, di ba noon ayaw mo na kay Papa, tapos ngayon parang gusto mong maging lord agad. Bilog na bola sa puso si Ghislaine nang marinig ang mga salita ni Elena. Parang ang sakit noon, parang minura niya ang sarili. Pero biglang ngumiti si Elena, at nagbago ang tono niya. "Alam mo, maganda pala ang ganito. Nakikita ko yung old you, na medyo mas mature." Tumahimik ang ating bida, habang ang mga salitang iyon ay tumagos sa kanyang utak. Ang mga aksyon niya ay may epekto na sa mga tao at pangyayari sa paligid niya. Kahit na ang malalaking bagay ay hindi magbabago, ang mga maliliit na detalye ay unti-unting nagiging iba. Dahan-dahan niyang napagtanto na nasa kanya ang responsibilidad na gumamit ng kaalaman ng tama at mag-ingat sa bawat hakbang. Hinaplos ng maangas na bida ang mga pampasabog sa kanyang sinturon at huminga ng malalim. "Okay, handa na," sabi niya sa sarili. Ngayon, siguradong magiging kakaiba ang lahat ng mangyayari. Ginugol ng ating bida ang buong gabi sa pagsunod kay Elena habang nakikipagtawaran ito sa isang panadero sa presyo ng tinapay at naglilibot sa pista. Habang lumilipas ang mga oras, naupo sila upang magpahinga, at malambing na binanggit ni Elena na masaya ang pista, pero parang paulit-ulit na lang ito taon-taon. Napaisip siya ng malakas kung may bago bang nangyayari ngayong gabi, pero tahimik lang si Ghislaine, nananatiling alerto. Kahit papapalapit na sa pagtatapos ang pista, wala pa ring nangyayari, at nagsimula na siyang magduda kung ang presensya niya kay Elena ang dahilan kung bakit tila nagbago ang mga pangyayari. Maya-maya, may lumapit kay Elena at tinanong kung gusto nitong tingnan ang ibang lugar. Biglang tumalas ang atensyon ni Ghislaine. Si Jemol, isa sa mga bodyguard ng kanilang tahanan, ang nagmungkahing may bago raw na mga kaganapan sa ibang lugar ayon sa kaibigan nito. Tinanong nito si Elena kung gusto niyang tingnan iyon. Nang marinig ito, natuwa si Elena sa ideya at agad sumama kay Jemol, sabay sabi na sana nga ay masaya iyon. Biglang napagtanto ni Ghislaine, sila iyon, ang mga mangangalakal ng kanilang bahay. Bago ang pagpapatuloy, sana po ay huwag nating kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong update. Maraming salamat po mga kamanhwa.
Ang pagpapatuloy. Sa mga mararangal na tahanan, walang mas tapat pa kina Jemol at Philly, na nagsilbing mga tagapagbantay ni Elena mula pagkabata. Ang kanilang di matatawarang katapatan ang nagbigay sa kanila ng espesyal na lugar sa sistema ng feudalismo, na pinagkakatiwalaan ng higit kanino man upang tiyakin ang kaligtasan ng dalaga. Ngunit may madilim na aninong nakadagan sa kanilang debosyon. Sa ibang panahon, sa ibang buhay, ang mga matatapang na mandirigmang ito ay nagbuwis ng buhay sa kanilang desperadong pagtatangka na protektahan si Elena. Ang maikling paglalakbay ng maliit na grupo ay nagtapos nang marating nila ang kanilang destinasyon, kasabay ng masayang anunsyo ni Jemol na bumasag sa tahimik na katahimikan. Pero ang kanyang masayang tono ay tila hindi bagay sa eksenang bumungad sa kanila. Sa halip na masiglang lugar, sumalubong sa kanila ang kawalang buhay at pagkawasak. Ang lugar ay isang nakakatakot na tanawin, mga tindahan at gusali na sira-sira. Ang mga kahoy na piraso ay parang nagkukwento ng kanilang pag-abandona. Ang mga bahay ay nakayuko at basag-basag, ang mga bintana nito ay madilim at tila mga hangkag na mata na nakatingin sa mga bisita. Ang nakakakilabot na katahimikan ng lugar ay nagdulot ng kakaibang kilabot, na parabang ang kanilang paligid ay isang libingan ng mga nakalimutang pangarap kaysa isang lugar kung saan dati may buhay at sigla. Jemol, anong klaseng lugar to? Tanong ni Elena na halata ang pagkadismaya. Akala ko may bago, pero ganito lang. Walang performance dito. Relax lang, my lady, sagot ni Jemol na parang wala lang. Baka naman hindi pa sila handa. Darating din ang mga tao mamaya. Darating. E parang abandoned na nga. Ang dumi pa dito, ano ba naman to? Sigaw ni Elena habang halata ang inis. Habang si Elena ay galit na galit, tahimik na inobserbahan ni Ghislain ang lugar. Napansin niya na kahit mukha lang itong simpleng abandonadong kalye sa unang tingin, ang mga nakaharang sa mga posibleng daanan ng pagtakas ay mukhang sinadyang ilagay. Malinaw na handa na sila. Biglang hinila ni Elena si Ghislain sa braso. Halika na, umalis na tayo dito. Giit niya. E baka naman may palabas nga, sayang naman kung di natin makita, sagot ni Ghislain, pero matigas ang pasya ni Elena. Hinila niya ito palayo. Oy, malakas ka pala ha. Nagbubuhat ka ba lately? Biro ni Ghislain habang napatingin kay Elena. Hindi man lang napansin ni Elena na nabangga na pala siya kay Philly. Pwede ba, maghintay lang tayo ng konti, sabi ni Philly, halatang inis na. Ano ba, bakit ba parang ang weird niyo? Anong problema niyo? Sigaw ni Elena, halata na ang kaba sa boses. Sinubukan ni Jemol na kalmayan siya. Relax, Lady Elena. May nag-request lang sa amin, kaya kami nandito, sabi nito na may kakaibang tono. Request? Anong request? Sigaw ni Elena, pero bago pa niya maiproseso ang narinig, tatlong lalaki ang lumitaw at lumapit sa kanila. Ang leader, si Frank, ay tumingin kay Ghislain ng masama.
Anong ginagawa niya dito? Hindi ko naman hiningi ang panganay ng Perem. Elena, lumapit ka dito. Utos ni Ghislain habang tumataas ang tensyon. Relax lang, boss, sagot ni Jemol kay Frank. Bonus na yan. Libre na siya, sumama lang yan nang hindi iniisip ang patibong na ito. Galit na galit si Ghislain. Jemol, seryoso ka ba? Traidor ka. Akala mo makakalusot ka. Ngumisi si Jemol. Relax, worry mo na lang sarili mo. Alis na kami sa mahirap na lupaing to. Hindi na naghintay pa si Ghislain. Sa isang mabilis na galaw, hinati niya sa dalawa si Jemol gamit ang kanyang espada. G. Ghislain, ano to? Tanong ni Elena, nanginginig. Itinumba ni Ghislain si Philly at nilapatan ng isang mabilis na strike. Si Frank, nanginginig, nagtanong, ikaw ba talaga ang panganay ng Perem? Tahimik lang si Ghislain at tinamaan si Elena sa batok. Pahinga ka muna. Si Frank, halatang aliw, ay nagpasalamat kay Ghislain sa ginawa nitong trabaho para sa kanila. Sa mapanuyang tono, tinawag pa nitong panganay ng Perem, si Ghislain. Habang lumalapit siya kasama ang kanyang mga tauhan, sinabi niyang iba pala si Ghislain kaysa sa mga narinig nila. Balak sana nilang harapin sina Jemol at Philly, pero nauna na si Ghislain. Tinanong pa ni Frank kung nagtatago lang ba ng kakayahan si Ghislain sa lahat ng oras na iyon. Kalmado lang si Ghislain. Hinugot niya ang espada mula sa ulo ni Philly at sumagot, ano naman kung oo. Habang inaalis ang dugo sa kanyang espada, mabilis niyang sinuri ang sitwasyon. Tatlong kalaban, dalawa, parang basahan lang. Pero si Frank, na nakatayo sa gitna, ay naglalabas ng mas malakas na mana. Napagtanto niyang kailangan niyang tapusin agad ito. Naglabas si Ghislain ng sarili niyang mana at gumawa ng mga sinulid ng mana habang dahan-daang lumapit. Sino ang nag-utos na hulihin si Elena? Tanong niya kay Frank. Tumawa lang si Frank. Wala kang kailangang malaman, patay ka na rin naman mamaya. Alam ni Ghislain na hindi basta-basta magsasabi si Frank, kaya tumugon siya ng may tapang, okay lang. Hindi magtatagal, kusa mong sasabihin sa akin yan. Isa sa mga tauhan ni Frank ang nagtanong, "Boss, putulin na natin ang ulo nito." Tumanggi si Frank at sinabing hulihin siya ng buhay. Basagin niyo lahat ng buto niya, gawin niyo siyang parang durog na tinapay, sabi ni Frank. Dagdag pa niya, mas masarap daw makita ang paghihirap ni Ghislain bago ito matapos. Sumang-ayon ang mga tauhan ni Frank at sabay na umatake. Kumuha si Ghislain ng isa sa kanyang pampasabog at inihagis ito sa kanila. Pampaputok lang yan, sigaw ng isa sa mga tauhan ni Frank, pero bago pa siya makagalaw, tumagos na ang espada ni Ghislain sa kanyang noo. Sa isang iglap, patay siya. Ang isa pang tauhan ni Frank ay umatake mula sa gilid, sumisigaw na, "Mandaraya."
Mura ang estilo mo, pero mabilis si Ghislain. Nasalag niya ang espada nito gamit ang sarili niyang espada. Sa isang mabilis na galaw, nadisarmahan niya ang kalaban at pinugutan ito ng ulo gamit ang isang mabilis na hiwa. Ngunit bigla niyang naramdaman ang isang espada na papalapit sa likod ng kanyang ulo. Si Frank pala ay umatake ng palihim. Dahil sa mabilis na reflex ni Ghislain, nagawa niyang harangin ito sa huling segundo. Kung hindi, siguradong fatal ang strike na iyon. Nabigla si Frank sa galing ni Ghislain na maarang ang atake sa ganoong alang-inang posisyon. Agad siyang sumugod ulit pero natulak ni Ghislain ang espada ni Frank at umiikot siya upang salagin ito. Sa pag-ikot, nagawa niyang sugatan ang leeg ni Frank. Nahulog ang pipa ni Frank at nabasag habang siya'y natamba. Inaasahan ni Ghislain na babagsak na si Frank, pero laking gulat niya nang tumayo ito ulit. Sinugod pa ni Frank si Ghislain kahit sugatan. Nakita ni Ghislain ang lakas ni Frank at nahirapan siyang labanan ito. Habang nagtutunggali, napaisip si Ghislain kung paano nakaligtas si Frank sa hiwa sa leeg. Napagtanto niya na ginamit ni Frank ang kanyang mana upang protektahan ang leeg nito at bawasan ang pinsala. Ngumiti si Frank at sinabi, "Kahit gaano mo pa hasayan, diet na matatapos ang kwento mo. Mamamatay ka dito." Dito na nagtatapos ang ating ikaapat na kabanata. Sana ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po. Sa mga susunod na kabanata, sabayan ng haharapin ng ating bida at ng matandang si Frank ang matitinding laban. Malalaman din ng ating bida ang nakakagulat na impormasyon tungkol sa mga taong nagbalak kitilin ang buhay ng kanyang pinakamamahal na kapatid, at kung sino ang nasa likod ng pag-uudyok na simula ng giyera. Salamat ulit, mga kamanhwa. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel upang masubaybayan ninyo ang ating kwento.